Sumakit ang ulo ko sa mga customer na tawagin. Kanina pa ako rito sa baba. Hindi man lang sumagot sa mga tawag ko eh. Tatlo pa naman yung parcel oh. Ayan oh. Lalaki pa naman. Ah, nit na yan. Kanina pa ako dito, siguro oras na ako. Ayaw pa sumagot sa tawag ko. Ayan yung apartment na yan oh. Pagka may parcel yung mga yan, sobrang tagal talaga. Tapos pag yung mga parcel nila na R T S, i-report yung rider. Sasabihin, hindi dinideliver yung parcel nila. Pero pagka tumatawag naman, ayaw naman sumagot. Ayaw din mag-reply sa text naming mga rider. Wala na tayong paglagyan dito sa mga customer na to. Siguro maganda rito ay kulatain na lang eh. Ayan oh. Ayan ang apartment na yan oh. Ayan yung parcel niya, isang tao lang. Ayaw sumagot. Ano mga idol, kulatain na natin itong mga to. At